Sa mga resident na dito or yung may mga asawang Koreano na nagtatrabaho dito sa South Korea, siguro marami po sa inyo yung nalilito regarding sa 산재보험 at saka yung tinatawag nila na 실업급여. Etong dalawa po na to ay insurance po yan dito sa South Korea provided ng Korean government. Ano ba yung pinagkaiba ng dalawa na yan? Ito po, i-explain ko lang po ito based sa pagkakaalam ko po. Ang 산재보험 po, yan po ay industrial accident insurance. Makukuha lamang po yan kapag kayo po ay naaksidente sa loob ng company or kaya naman nagkaroon kayo ng sakit sa loob ng company at kailangan ninyo mag-treatment or magpagaling ng 4 na araw pataas. Kailangan po ng doctor's opinion po dyan. So, kailangan po i-declare po yan ng doctor po ninyo. Pagkatapos, ang 실업급여 naman po, yan po yung unemployment allowance. Nakukuha din po yan sa government. Usually, ang mga nakakakuha po ng 실업급여 is yung may mga deduction sa payslip ng 고용보험. Yan po ay makukuha nyo lamang kung kayo po ay unemployed. Pero hindi po lahat ng unemployed ay makakakuha ng insurance po na yan. Yan po ay binibigay lamang based po sa pagkakaalam ko kapag kayo po ay tinanggal sa company. Kung hindi po kayo tinanggal sa company, hindi po kayo makakakuha ng 실업급여. Yan po ay based sa experience ko. Sa experience ko po noon, ako po ay buntis. Nag-resign po ako sa company. Nagtrabaho po ako sa center for more than 3 years and then nabuntis po ako. Nag-resign po ako sa company dahil medyo risky po yung pagbubuntis ko. So, nag-resign po ako sa company and then pumunta po ako sa Goyong Center para mag-apply sa 실업급여. Kaya lang hindi po ako na-approve dahil hindi po pinirmahan ng company ko. Ang sabi po nila, nilagay po nila doon na hindi po nila ako tinanggal, ako po ay kusang nag-resign, which is tama naman po. Nag-resign po ako, kaya hindi po ako nakakuha ng 실업급여. Maganda po yung 실업급여, makaka-receive ka ng allowance habang ikaw ay walang trabaho. Pero syempre, kung makahanap ka kagad ng trabaho, mawawala na po yung allowance. So sana clear po sa atin kung ano yung difference ng 산재보험 at ng 실업급여. Ayun.